Ang ganda. Sobrang swerte namin, binabayaran siyang gumanyan. Tayo.
Magandang gabi muli, housemates. At teen housemates, oras na para malaman ang desisyon ng taong bayan. Sino nga ba sa inyo ang magpapatuloy ang laban para maging lucky son? At sino sa inyo ang tuluyan ng magpapaalam sa inyong mga kasama? Maymay, sa tingin mo ba pinahanga mo ang mga tao sa iyong pagiging masayahin at positibo? Naging sapat nga ba ito para iboto ka nila bilang karapat-dapat maging lucky son? Ikaw, Christian, kitang-kita namin yung determinasyon mo sa lahat ng naging Ligtas Challenge. Pero, gusto ba ng taong bayan na magpahinga ka na sa pagsabak sa mga challenges? At Kisses, nasubaybayan ng taong bayan yung mga oras na nasaktan ka at nagsaya sa iyong mga tagumpay. Pero dito na ba magtatapos ang iyong mga adventures sa loob ng bahay? At yung lagi mo sinasabi na gagawin mo ang lahat para sa iyong pamilya. Pero naging sapat nga ba ang mga ginawa mo para iboto ka ng taong bayan? Teen housemates, matapos bumoto ng sambayanan, ang pangalan ng teen housemate na lalabas na. Tama ang narinig ninyo, ang housemate na lalabas na ng bahay ni Kuya ay ikaw, Christian. I'm sorry, you fought a good fight. Magpaalam ka na sa iyong mga kasama. Ibig sabihin, Maymay, Kisses at Yong, magpapatuloy ang laban niyo para maging lucky son. Salamat, housemate.
Love you guys. Lalaban tayo. Tutuparin natin yung pangarap. Kahit hindi man dito, sa labas ng bahay.
Laban tayo, di ba? Fight.
Christian, sa labas ng bahay.
Guys, it's okay.
Tutuparin natin yung pangarap ng isa't isa.
It's okay, don't be sad. Huwag kayo malungkot.
Tutuparin natin yung pangarap.
Huwag kayo malungkot. Shh, please don't cry. Please, guys, please don't cry. Please, huwag kayo umiyak, guys. Please don't. Please, guys, don't cry. Please, please, guys.
Oh my goodness.
Nagbabalik po ang live teen eviction night ng Pinoy Big Brother Lucky Season 7. Bago natin salubungin ang latest evictee na si Christian, eh tingnan muna natin ang naging vote standing. Ang ating evicted housemate na si Christian ay nakakuha po ng pinakamababa, 3.42% of your vote. Alright? Lahat ng mga fanatics eh nakaabang na dito, Ate B. Panahon na para salubungin ang ating courtside kusinero.
At syempre kasama ko ang isang ibang klase din ng paglaban na si Mommy Marie Chris ni Christian. Good evening sa'yo, Mommy! At ngayon, mga kapamilya, palakpakan natin ang muling nagbabalik dito sa Outside World, ang courtside kusinero ng Zamboanga, Christian! Hi, Christian! Ang laki ng ngiti ni Christian!